Every child matters. At may mahalagang papel ang mga kwalipikado mga adopted parents na maibigay ang magandang kinabukasan sa mga kabataang inabandona simula pa noong sila ay sanggol. Kaya naman hinihikayat ni Social Welfare Officer 4 at OIC Regional Alternative Child Care Officer Jolly Bell Arrogante ang mga mamamayan ng Rehiyon 12 na makibahagi sa kanilang mga aktibidad sa Adoption and Alternative Child Care Week na kick-off ngayong June 14. Sa naturang mga programa ay magkakaroon ng samot-saring aktibidad tulad ng fun run at mga information education campaign, social work activities at advocacy empowerment para talakayin ang mga hamon at kahalagahan ng pag-ampon. Ang inisyatibang ito ay alinsunod sa Republic Act 11642 na naglalayong gawing mas simple at mas mabilis ang proseso ng pag-aampon sa bansa na ngayon ay hindi na kailangan pa ng lawyer.
Mas damo ang nag-apply kay tungod mas gidali kani o gitanggal ang judicial proceedings. Dati magkinahanglan Nila nga mangita og lawyer, no?
Korte.
Karon purely administrative na lang gyud ang process nato.
Alinsunod ng Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act, kung saan itinakda ang pangalawang linggo ng buwan ng Hunyo taon-taon bilang pagdiriwang ng AACCW na layong maitaguyod at maisulong ang legal na pag-aampon at alternatibong pangangalaga sa bawat batang Pilipino. Cherry May Exim, NDBC Bida Balita.